Sino ang pipiliin niyo? Ba, ito kasi yung madalas kong narinig na tanong. Actually, pati kanta ni KZ Tandingan, narinig ko siya kanina. So, tanungin ko rin kayo. So, sinong pipiliin mo? Mahal mo? O yung mahal ka? O, diba? Ang simple nung tanong, pero marami kang time. Pag-iisipan mo din siya ng mabuti. Sino nga ba yung mahal ko na kaya kong ibigay ang lahat, kaya kong mag-invest dun sa relationship, ibibigay ko lahat-lahat dun sa relationship na yan, na walang hinihinging kapalit, like love unconditionally. Sabi kasi nila, pag nagmahal ka daw, huwag kang hihingi ng kapalit. So, ayun. Eh, paano kung naubos ka? Paano kung wala ka nang maibigay? Mag-i-stay pa rin ba yung mahal mo sa'yo? Mag-i-stay ka pa rin ba? Kung pipiliin mo naman yung mahal ako, well, safe. Kasi alagaan ka, ibibigay lahat ng gusto mo, ibibigay lahat ng luho mo, lahat-lahat. Pero paano kung kahit anong tumbling mo, hindi mo pa rin siya kayang mahalin? Diba? Parang siguro iniisip mo na lang na siya na lang kasi okay na yung future ko, future ng mga magiging anak namin, ganyan. Pero naisip niyo ba yun? So, meron akong notes dito. Sabi dito, ang dilemma daw ng marami is yung security versus passion. So, yung isa, puso mo, masaya, pero hindi nga lang sigurado. Yung isa naman, stable ka, pero walang spark. As in, kahit tumambling ka, wala talaga. So, minsan na lang mapapaisip tayo eh. Yun ba talaga yung tamang tanong? O ang dapat na tanong ba eh, mahal niyo ba yung isa't isa? Well, ay, ang hirap. Ang hirap mag-decide. Pero kayo, anong mas pipiliin niyo? Yung magmamahal ka unconditionally na walang kasiguraduhan? O pipiliin mo yung mahal ka pero hindi mo kayang mahalin. Try mong matutunan siguro, pero hindi. Di ba? So, well, anyways, ayun lang ang chika ko for today. So, samahan niyo akong mag-isip. Pero pag ako, ngayon, sure naman ako na mahal namin ang isa't isa. 15 years na kami ng partner ko and we give and take. So, I think mahal ko siya, mahal niya ako. Same. Mahal talaga namin ang isa't isa. Charot. Eme. Well, anyways, hindi ko kulam, chika lang. Bye-bye.